Hello mga kajosa. Ayan, pagod na pagod ang Diyosa nyo, char. <laughs> Sa bahay ako mga langga, naglinis ako ng C R namin. Ayan, naglinis ako ng C R namin kasi madumi. Hindi off ko ngayon, nasa bahay ako. So ngayon yung, yung ano, lilinisin ko rin yan. Naglalaba pa kasi ako, grabe. Dumi dito sa bahay, parang walang tao. Tapos ayan, nagbabad na ako ng ano. Ito guys, so, um, panglumpia ng mga anak ko. Yan lang kasi yung paborito nilang pagkain. Tapos, maglalaba na muna ako. Ayan, dami kong labahan. Diba? Dami kong labahan. Maglalaba muna ako. So, ayan lang mga beshi ko. Dito lang ang video ko. Ayan, salamat sa panonood. Ayan, sa pag-support niya sa aking channel. Ayan. Um, salamat sa ano, hindi nagsawa. Ayan, oh, sexy ng lola niya. Miming! Ayan, oh, yung pusa ko. Ah, di ba, ang daming kalat kasi lalabhan ko yung aming sapatos dahil na-stuck na siya ng ilang years. Miming! Tulog na ikaw? Tulog na tulog ang pusa ko. So, ayun lang mga beshi ko. Thank you for watching. Bye-bye.